Good morning! Yan, tuturo ko ngayon kung paano mag-copy link para hindi mahirapan si prof nyo na mag-asikaso, mahanap yung nire-refer mo. So, ito sample. For example, you have prospect, let's say, let's say friends mo, let's say friend mo, okay, kunyari friend mo to. Ay, gusto ko siyang presentahan ng negosyo ni prof. Gawin mo lang copy link to, click mo lang yung tatlong tuldok and then click mo yung copy link to profile and then imi-message mo si, saan ka magre-refer? Dito, kay Julius Almonte. Ire-refer mo siya dito. Bakit? Kasi ito yung Facebook account ko na walang business, no? Ayan, send mo na. So, mas madali ko siyang mahanap. Let's say isa pa, sample, para mas madali mong magets. No? Sample pa tayo, iba pa. Okay. So, let's say ito naman, si Marisa Jericho. Ito, gusto ko siyang presentahan ng business. Click mo lang yung tatlong tuldok, tapos copy link. Punta ka kay Julius Almonte. Mag-type ka ng message. Ito yung medyo hindi nila nakukuha kaagad, no? Type ka lang ng message, tapos ilong press mo. Nilalabas na paste. You know, nakita niya ba? Dinan mo lang, lalabas yung paste. Click mo yung paste. Ayaw niya pa magpahuli. Paste. O, ayan, di ba? Yung kanina na Facebook account na nakita mo, na friend mo, hindi mo na kailangan i-type-type pa yung pangalan niya. Or hindi mo na kailangan ding i-screenshot or basta picturean pa yan, yung Facebook na yan para mahanap. Ang gawin mo lang, yung copy link. Copy link to profile, tapos yun, i-paste. Type message, di na ng type message, lalabas yung paste, send. Ang bilis ma- makuha, mabilis mahanap yung taong inirefer mo. Kasi ang gagawin ko dyan, ika-copy paste ko lang din sa computer, nakita ko na ang ano, profile niya, tapos i-message ko na lang. Okay, ganun lang kasimple mag-refer. So, kung paano yung iba pa, before ka mag-refer, dapat nakaset up muna yung Facebook mo. Huwag mo muna itong gawin. Okay, huwag mo munang gawin kaagad to. Kailangan nakaset up muna yung Facebook account mo. So, my next topic naman is paano yung setup ng Facebook account mo. So, setup ng Facebook account mo is dapat, kung meron kang business account, meron ka rin dapat na isa pang Facebook account na walang business. Okay, so ito yung Facebook account ko na walang business. So, yung timeline ko dyan, wala kang makikita business, business, wala.
Wala oh. Yung mga post-post ko dyan, mga jokes, jokes, jokes lang. Yan. Yan yung setup ng Facebook account ko. Walang negosyo. Okay? O, yan yung gagawin mo. Kaya ganito, kung ang Facebook mo, marami nagtatag dyan, in global, negosyo, mga negative, mas maganda, tanggalin mo na yon. No, mas maganda ilagay mo dyan mga jokes, mga videos na ano, mga nakakatawa. Para yung tao na makakabisita ng timeline mo, kapag ikaw nag-invite, wala siyang nag-invite na, uy, friend, sali kita sa group chat namin. Wala siyang makikita na negosyo dyan sa timeline mo. Kasi pag in-invite mo yan, uy, friend, sali kita sa group. Tapos nakita niya, may tagging ka ng negosyo. No, may tagging ka ng negosyo. Ang mangyayari doon, ay, sorry friend, busy kasi ako. Alam niya na kasi. Alam niya na kasi kung saan mo siya dadalhin na group. So, okay, balik na tayo dito. Yan yung dapat na setup. Walang, walang negosyo na pinopost. Ah, walang, walang ano. Gawa ka ng dalawang Facebook account. Ayan, okay. So, yung next topic ko naman is, paano ka ba magkakaroon ng unlimited prospect? Kasi, prof, ayaw naman. Kasi kailangan maraming kakilala. Kasi ayaw ng kaibigan ko, ayaw ng katrabaho ko, ayaw ng lahat, ayaw. So, ngayon, susolusyonan natin. Pero unahin mo yung mga kakilala mo ha, kasi kailangan ano yan, uh, ma-invite mo rin sila. Paano ka ba mag-invite? Ang inviting kasi natin is kidnap style. Kidnap style, ibig sabihin wala siyang alam kung saan mo siya dadalahin or i-invite. Paano ba mag-invite? Okay, through your Facebook account. So kanina, tinuro ko kung paano yung setup ng Facebook mo. Dapat walang negosyo, tama? Lahat ng mga post mo, wala. Oh, next, paano kang magkakaroon ng unlimited prospect? Click mo yung search sa taas ng Facebook account mo. Search! Paano ka nahahataw? Ito yung tinuturo ko na, no? Daily routine. Isa to sa mga daily routine ng thirty minutes. Type mo lang yung O F W and then search. Pag type mo ng O F W search, ah, grabe, ang dami ng mga groups-groups dyan, no? Click mo to, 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 groups. Okay? Yan yung mag papasok dyan sa mga ganyan na mga groups. Click join. Click mo yung mga plus, plus, plus na yun, mga ano, O F W single. Lahat ng mga O F W, ng mga ano, pasukan mo yan. Pasukan mo yan. Click join group ka dyan. Tapos, ito yung lagi ko na laman na tinuturo. Okay? O, balik tayo. Balik. Back. Meron din siyang groups. Meron din siyang pages. Ang O F W, sobrang dami ng pages niyan. So, walang problema kung <laughs> ayaw ng mga kakilala mo. Dito, kahit hindi mo kakilala, kaya natin mapasali. Sample.
Okay? Click natin yan, Kwentong O F W. Marami pa. Meron akong alam na isa pang page, sobrang dami nang nag-ano dito eh. Pilipino sa Kuwait. Yan, ang dami niyan. Nakakuha ko dito nung napajoin ko na ngayon sumabog na rin yung group nila. Okay? Sila, ano, saan na ba yun? Si, okay, si, check natin to ha. twenty minutes. Since ang ano, O F W, Philippine, yung lahat na nag-like, sixty, O F W yan. Maniwala ka. O F W yan, yung mga yan. Ato, saan pa? Oh. four minutes ago, nag-message siya. Nasaan siya? Nasa Kuwait. O, next tayo. Rods Aranda. Nasaan siya? Nasa Kuwait. O F W. Di ba? O, next. Yesterday. Yesterday lang, ten thirty-eight P M Isang libo mahigit yung nag-likes. Diyan ka kukuha ng prospects. Diyan ka magkakaroon ng unlimited prospect. Ang dami ng pwede mong ma-invite. Kunti lang yan isang libo, kunti lang yan limang daan. Kunti lang yan limang daan. Kunti lang yan three hundred. Sobrang dami ng tao sa mundo, kaya <laughs> huwag kang maninegative. Walang sumasama sa akin, walang nagjo-join sa akin, walang, walang naniniwala sa akin. Alam mo, mas madaling mapaniwala yung mga tao na hindi mo gaano kakilala. Kasi hindi ka nila i-judge. So, ang ganda nito. Okay? So, yan yung mga simple na kung paano ka magkakaroon ng unlimited prospect. Sobrang dami, oh. Ang dami, oh. Isa lang yun, dalawa lang yung pinuntahan ko. Okay? So, yan na yun. Tips ko para kung paano ka magkakaroon ng unlimited prospect. Okay, okay. Uh, so, ngayon, naituro ko na kanina kung paano ka magkaroon ng unlimited prospect. Ano gagawin mo? Pagpasok mo dun sa mga page-page na yan, join, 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 join ng mga group na yan, pages na yan. So, sample. Doon muna tayo, no, sa lagi kong sample. Ayan, kwentong O F W, ang dami ng likers dito. Ang dami ng likers dito, no? Oh, twenty-three minutes. Ayan, oh. Yesterday, oh. May two hundred thirty. Yung mga nagla-like dyan, yung mga nagla-like, mga nagko-comment, yung mga nagre-reklamo dyan, ay, mababa yung palitan na. O F W yun. Oh, i-add mo yun. Ayan, oh, check sa update, oh. O F W yan. Oh. Kapag ang, <laughs> alam paano para malaman na O F W, kapag ang O F W picture niya nag-iisa lang, tapos ang cover photo niya, family niya, tapos wala siya, ibig sabihin O F W yun. Magkakahiwalay sila eh. Madaling malaman kapag O F W, kahit walang nakalagay dito. Walang nakalagay dyan. Madaling malaman kung O F W siya o hindi. So, ang gawin mo lang dyan, ang gagawin, i-add friend mo yun. Pero pinakamabilis, ito, Yung lahat ng mga nag-like na yan na may nakalagay na add friend, add friend mo yan. singkwenta. Pagkagising mo sa umaga, bago ka matulog sa gabi, i-add friend mo na. singkwenta bilang ka. Oh. Basta bilangin mo hanggang singkwenta. O pagkatapos mo mag-add friend, o tapos. O di mag-add friend ka na lang ulit. Bago ka matulog. Tapos na, o di pag-add friend mo, tulog ka na. Ganon kasimple. Add friend, add friend, add friend. singkwenta, o tapos na, cut. Huwag masyadong sobrang damihan. Kailangan meron ka daily na add na singkwenta hanggang isandaan. fifty to one hundred add friend. Bilangin mo, one, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten. fifty. Ganon mag-prospecting. Paano ka ngayon mag-invite? Paano ba? Kunyari, ito. Ayan, ito yung sinampol ko eh. In-add friend ko ngayon. For example, itong si Arlene Ben. Sample, si Arlene Ben, minessage ko. Ay, sorry. Okay, hindi pala nakalagin yung ano ko. So, ang ginawa ko dyan, in-add friend ko. Minessage niya ako ngayon. Ay, inaccept niya ako. Ito ah. Oh, ang ime-message nyo sa kanya, script. Hi. Thank you sa accept. Ako nga, oh, wag na yan. I'm Julius from Laguna. Okay lang, okay lang ba maging friend kita? Oh, ayan. Question mark. Isali kita sa G C namin. Napaka-effective nito. Then send. Send natin. Malay mo, ma- may pa-join ko yan. Kunyari, inaccept na, pero kasi ito, kaka-add ko lang eh. Inaccept niya, yun yung ime-message mo. Sa lahat ng mga tao mag-a-accept, ime-message mo yun. Lahat ng mga magre-reply, anong group chat yun? Okay. Ika-copy link mo yung profile niya, ipapasa mo kanino? Dun kanina sa sinabi ko, Julius Almonte. Tapos, ako na bahala magpaliwanag, yung upline mo na bahala magpaliwanag, para ikaw hindi ka muna mahirapan habang inaaral mo pa yung negosyo. Ganon yung gagawin mo araw-araw. Sobrang dali. Kaysa yung nandito ka, kaysa yung nandito ka sa ano, kaysa yung nandito ka sa newsfeed. Ako, maubos oras mo sa newsfeed. Di ba yan, newsfeed yan eh. Oh, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Makikita mo dyan, wala, maduling na yung mata mo, inantok ka na lang. O, di tulog. Ang hirap mag-invite. Ang hirap. Grabe naman, ang hirap mag-invite. Kasi ginagawa mo, ganito lang. Ganito lang ginagawa. O, ganito naman. O, o ganito naman, o. Ang hirap, ang hirap mag-invite. Hindi mo lang alam yung gagawin. Ganun yung gagawin.
Oh, wala na, nahilo ka na. Tulog na lang. <laughs> Okay? So, ganun yung hataw. Hataw online. Hindi ka bababad dyan sa newsfeed, bababad ka dito. Bababad ka dyan sa messenger. I-message mo yung lahat ng mga nag-accept sa'yo. Okay? Hi friend, pwede ba kita maging friend? Sali kita sa group chat namin. And then, i-refer. I-refer, i-refer, i-refer sa upline. Aralin ang negosyo. Okay? Tapos na. Okay? So, yung last naman na ituturo ko is paano bang mag-copy-paste tsaka edit. No? So, syempre, iba pangalan mo, hindi naman Julius. Ang tuturo ko, copy-paste. No? Okay. Ang copy-paste, kung ito yung script, hindi mo na siya kailangang i-type ulit. Ika-copy. Para mas madali, hindi na uubos oras. Copy. Didiinan mo lang to. Yan, diinan mo yan. Tapos minalabas ang option dito sa baba, di ba? Copy, forward, remove. Long press, diinan mo, tapos click mo yung copy. Pag click mo ng copy, type ka ulit ng message. Diinan mo ulit. Diinan mo, yung type message, lalabas ulit yung paste. Katulad ng parang sa copy link. Paste, and then send. Pero syempre, dahil iba ang pangalan mo, <laughs> hindi ganun ang pangalan. O, i-ano mo dun, i-click mo yung ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Yung gumagalaw na yan. Palitan mo ng pangalan to. O, yan, o. Type, ano ko siya, erase, erase mo. Okay, so since pangalan ko naman yan, ganyan mo tayo. Palitan mo yun. O F W from ganito. Ganyan mag-edit, copy, edit, tapos and then paste. Pwede mo na siyang isend. Okay, so ulitin ko, babagalan ko lang. Ilulong press, i-click mo yung copy, okay? Magta-type ka ng message, ilulong press mo, dinan, lalabas yung paste, then send. Sa lahat ng mga tao na inad mo na mag-accept, okay? Na mine, lahat na mag-accept, i-message mo ng script na yan. Lahat ng magtatanong, anong G C yon? Okay, pasok mo ko dyan sa G C na yan. Okay? Lahat na mag-i-inquire, lahat yan. No, ang gagawin mo ay ika-copy link. Back to copy link, ipapasa kay Julius Almonte na account, yung Facebook account nun, para mapresentahan natin ng negosyo. So, magaling lang ditong sumunod, kahit hindi marunong, kahit hindi ka magaling, as long as marunong kang sumunod, kaya naming turuan, pwede ka nang kumita kahit nagsisimula ka pa lang. Okay? Ganun lang. Ganun na ganun lang yung ginagawa. Daily routine. Daily nag-a-add, daily nag-i-invite, daily nagre-refer. Kung daily mo ginagawa yan, imaginein mo, kung meron kang isa sa loob lang ng isang araw na nire-refer, sa loob ng isang buwan, may trentang prospect ka.
Okay? Eh, paano kung lima? Paano kung lima? Times thirty, that is one hundred fifty. Pag ginawa mo yan, hindi ka mabobokya, hindi ka mazizero. Hindi pwedeng wala ka mapapajoin. Tanda mo yan, hindi ka pwedeng ano. Ang negosyo natin, number games. Kung medyo nabibitin ka sa isang Facebook account, sa isang Facebook account lang, ang pwede mong gawin, gawa ka ng at least two Facebook account na backup na walang negosyo. Para marami kang ma-add friend, marami kang mai-invite, marami kang mare-refer. And actually, meron akong tinuruan nito. No. Meron na siyang pa-join ngayon, tatlo. Sa yung unang buwan pa lang niya. So, napaka-effective. Ah, uh, gawin mo to. Kasi sure yun. Hindi pwedeng walang mangyayari sa'yo dito. End of twenty twenty, iba na yung result mo. Iba na yung result ng network mo. Kung ngayon wala kang tao ngayon, napanood mo tong video na ginawa ko, gawin mo. Hindi pwede kasing nalaman mo lang, natutunan mo lang, kailangan i-apply mo yung natutunan mo. Okay? So ako, ginawa ko to, binigyan ko talaga ng time para matuto ka. Kasi concern ako sa'yo, gusto ko matuto ka. Uh, magkaroon ka ng magandang result dito. I hope hindi to mababaliwala. Gawin mo lahat ng itinuro ko sa'yo everyday. Kailangan consistent. Yun yung ano, kailangan consistent. Consistent ka lang dun sa ginagawa mo, sure na sure yan magkakaroon ka ng result dito. Okay? Thank you so much. Done.